Ma'am, ito na po yung pagkain niyo po. Ay, ma'am, di ba kayo po yung mga influencers po?
Di ba obvious?
Oh my gosh. Wait. Gian, right?
Yes po, ma'am.
Ito pala hindi pumapasok lagi.
Kasi, the last time I checked, mamahalin yung school namin. Ikaw pala yung classmate namin. Dito ka nagtatrabaho?
Opo, ma'am.
Ah, buti afford mo yung tuition, no?
Anong afford? Eh halos nga hindi na siya pumasok ng ilang days eh.
Ay, oo nga. Siguro drop out ka na, no? Hindi na talaga kaya ng budget.
Opo, ma'am eh.
Mahirap ka lang siguro, no?
Ay, sayang din yun, no? Lalo na, di ka rin naman nagpapasa ng requirements ni Miss. Lagi ka pa late pumapasok. Actually, hindi ko na-expect na dito ka nagtatrabaho. Pero, ayun siya. Ang unfair ni Lord, no? May mga buhay na nandito. Pero yung kanya, nandito.
Buti pa tayo. Influencer. Sikat na sikat.
Kaya nga. Kaya, gumaya ka sa amin, ha? Tignan mo, kami nakakapag-aral. Ikaw, nagtatrabaho lang.
Sige po, ma'am. Balik na po ako sa trabaho ko. Thank you po.
Ang cheap.
Oh my God. Dito pala nagtatrabaho yun.
So guys, pagdating natin sa baba ha, gandahan nyo yung pagbibideo ng mga pagkain namin ha. Saka yung anggulo, kailangan medyo detailed yung mga pagkain namin para mas maraming customer ang pumunta ha.
Teka, teka. Sir Ronnie, right?
Yes. Yes po.
Huwag mo na nga kaming diktahan. Nagawa na namin to ng sobrang daming beses. Hindi na namin kailangan ng pagdidictate mo, okay?
Ah, okay. Sige, sige. Ganun naman pala. Di mas maganda.
Ang gawin mo, ihatid mo kami sa baba at asikasuhin mo yung mga tao doon kasi baka dumugin kami mamaya doon. Alam mo naman, sikat kami ni Alexa.
Basta, mag-ready na kayo sa baba. Hindi nyo na kami kailangan turuan pa. Hindi na kami bago sa ganito.
Sige, sige, sige. Samahan ko kayo sa baba. Tara. Gian, nga pala, sino nga pala yung mga influencer na nandun?
Ah, sir, mga schoolmate ko po. Eh, sabi po nila mga influencers daw po sila. Mga sikat daw po sila.
Teka. Sige. Anong pangalan nila? Kasi chinecheck ko, puro, ang kailangan kasi natin, puro mga lalaki, bakit may babae? Oh, wala dito sa listahan yung mga kaklase mo.
Opo nga, sir.
Babae, puro lalaki to, oh. Sino yun?
Sabi po nila, sir, mga influencers.
Sino nag-invite sa kanila?
Yun lang po, sir. Hindi ko po alam eh.
Sige. Kausapin ko sila mamaya, ah.
Sige po, sir.
Ha?
Sige po.
Sige, akit muna ako.
Sige po, sir.
Sulit pala dito, no? Buti na lang talaga, nag-crash party tayo.
Kaya nga eh, worth it na worth it. Tignan mo, ang dami natin pagkain nakuha.
Oo.
Sabi ko sa'yo eh.
Pwede siguro natin to i-take out, no? Hindi naman nila alam eh.
Oo nga, tsaka alam naman nilang influencer tayo.
Oo, sikat kaya tayo.
<laughs>
Tara, picture natin.
Excuse me? Kamusta yung pagkain?
Ah, okay naman po. Bakit?
By the way, hindi pala kayo kasama sa mga list of influencers na invited namin dito. So, bakit kayo nagpapanggap na influencer which is hindi naman kayo invited?
Imposible yan, kasi hindi naman tayo pupunta dito, diba, kung hindi tayo invited?
Okay?
Oo.
Pero actually, meron kaming listahan kung sino-sino yung mga invited. Sino yung nag-invite sa inyo?
Ah,
Yung may-ari.
oo, yun.
Actually, ako nga yung may-ari eh. So, ganito na lang para matapos na to. Bayaran nyo na lang yung bill na kinain nyo. Ito yung bill.
Actually, wala po kaming dalang pera ngayon eh.
May pera ka ba dyan?
Wala nga eh. Oo, kasi sabi ko sa'yo, huwag natin ituloy.
Basta bayaran nyo yan kasi mga in-order nyo na ang dami pa ng in-order nyo. So, wala naman pala kayong pera tapos kung umasta pa kayo sa akin kanina, ang yayabang nyo pa. So, next time, kung hindi kayo invited, huwag kayong pupunta at marunong kayong magsalita kung paano makipag-usap sa ibang tao. Kung baga, rumispeto ba?
Eh, pwede ba ito ibalik? Hindi pa naman namin nakakain eh.
Opo.
Hindi na. Ano na yan? Bayaran nyo na yan. Na-order nyo na yan eh. Okay?
Anong gagawin natin dyan?
Kung hindi, tatawag ako ng guard.
Sir, balato niyo na po sa akin yung mga kinain po nila.
Oh, yan. Bakit?
Mga schoolmate ko po kasi sila, sir.
Mga schoolmate mo?
Opo.
Pero kailangan nilang bayaran talaga yan eh. Kasi, tinan mo, panlolokong ginagawa nila.
Opo, sir.
Saka bakit ikaw magbabayad? May pera ka na ba?
Wala pa po. Pero ako na po bahala, sir. Balato niya na po sa akin sila, sir.
Sigurado ka?
Opo, sir.
Sige, pagsabihan mo yung mga barkada mo ha.
Opo, ako na po bahala sa kanila. Pasensya na po ulit sa abala po.
Oh, kung hindi ka lang masipag, nako. Sige, ikaw na bahala dyan.
Thank you po, sir.
Okay.
Oh guys, narinig niyo naman yung sinabi ng sir ko. Sana maging aral na din sa inyo to. Tinuring pa naman kayo mga influencers tapos ganyan yung mga pag-uugali nyo. Nakita nyo na yung nangyari.
Gian, pasensya ka na ah. And thank you kasi tinulungan mo pa rin kami kahit kung ano nung sinabi namin sa'yo kanina.
Followers niyo pa naman ako tapos ganyan pala yung mga pag-uugali niyo. Kung alam ko lang sana.
Sorry talaga. Sige, saluhan mo na lang kami dito. Pero huwag kang mag-alala, babawi kami sa'yo.
Mm.
Tsaka, sorry din sa mga nasabi namin kanina. Yung mga panglalait, sorry talaga. Tsaka, maraming salamat kasi binayaran mo to para sa amin.
Wala yun. Mga schoolmate ko pa rin naman kayo kahit papaano may mga pinagsamahan pa rin naman tayo. And sana maging aral na lang to sa inyo.
Alam mo, para makabawi kami sa'yo, gusto mo pa bang mag-aral?
Siyempre naman.
Kami nang bahala ni Ayesha sa tuition mo.
Oo, mag-aambagan kami.
Talaga ba?
Oo, basta promise mo na lagi kang papasok ha.
Oo, promise.
Oo, promise ko.
Ah, tara, kain na!
Agaw na.